Tatlong ugali para di madaling makalimutan. Bakit may mga lalaki o babae, hindi naman gwapo o maganda, hindi palabiro, hindi showy, pero hindi madaling makalimutan? Tahimik, simple, pero may bigat. Yung isang beses mo lang nakausap, pero parang may naiwan. Anong meron sa kanila? Una, hindi sila nag adjust para magustuhan. Hindi todo effort. Hindi nagpapanggap. Ang binitiw nilang salita, konti pero may laman. Hindi ko kailangan ng marami basta totoo. Sa panahon ng fake, ang totoo, rare. At ang rare, hindi madaling kalimutan. Pangalawa, ramdam mo sila kahit tahimik. Tahimik nga, pero parang nauunawaan ka. Tahimik ka pero ramdam kita. Hindi sila nakikinig para sumagot, kundi para makaramdam. At sa mundong puro ingay, sila ang pahinga. Pangatlo, may respeto sa distansya. Hindi clingy, hindi rin cold. Hindi kita hinahabol pero hindi rin kita kayang balewalain. May damdamin pero may disiplina. At doon sila lalong naiiba kasi hindi sila driven ng pangangailangan, kundi ng paninindigan. Kung ikaw ay simple, tahimik, reserved, baka ikaw yon. Hindi ka invisible, hindi ka kulang. Baka ang kulang lang ay ang paniniwalang ang lalim mo may halaga. At minsan isang salita lang ang kailangan para makita yon. Ikaw, anong iniwan mong salita na hindi nila nakalimutan? I-type mo sa comments. Dahil baka yun din ang salita na kailangan nilang marinig ngayon.